So yun, what's up mga lods? Uh, mga kabisdak, gagawa naman tayo ngayon ng ano, tutorial. Oh, maganda to kasi ano, ah, uh, yung gagawin kong video ngayon is para to sa ano, sa ating mga lalaki kung gusto niyo ano, matibay talaga sa kama. Okay? So ngayon, ah, uh, ano ba yung mga ingredients natin? So hindi ko lang masyado ipapakita. So nabibili lang to sa mga ano guys, sa Mercury, mga ganun, or South Drugs, mga ganyan. So ang ingredients natin dito para ano, kumbaga gusto mong ano, ah, pangmagdamagan talaga, alam ko sa mga lalaki, katulad katulad kong mga ano, ah, barako. So kailangan natin to, hindi naman porket ah, kumbaga ah, sabihin natin nasa line of two ka pa lang, pero kailangan mo na to. Ito kasi, itong ipapakita ko sa inyo or ituturo kong video, maganda dito kasi ano siya, natural. Hindi siya katulad ng mga like pulang kabayo, yung Viagra, mga ganun. Delikado yun guys, para yun sa may mga edad na talaga. So ito maganda to sa, yun, katulad kong, uh, yan, line of ano lang, uh, two. So ako ngayon is thirty years old. So maganda to idol kapag uh, may laban tayo. Okay? So hindi naman sabihin natin magdamag. Ang kagandahan kasi dito, magdamag, pwede ka mag magdamag, pero ayun, uh, pwede siyang ano, hindi siya katulad ng ibang ano na tuloy-tuloy talaga. Nakakatakot yun. Marami kasi namatay doon eh, or nasubrahan sa sarap, parang ganun. So ito yung ituturo ko sa inyo, uh, honeymoon tea. So ang sangkap nito is ginseng siya guys. So ang kagandahan nito is yung ano niya, parang herbal lang siya. So nakakatulong para maging active tayo. So wala siyang ano, wala siyang side effect kasi natural. Okay, so nabibili siya sa Mercury or South Drugstore or tapos yung partner natin guys, ito yun na. Yan, yan. Hindi ko lang masyado ipapakita yung pangalan kasi bawal kasi kay ano eh. Okay, so ito yan, sachet siya. So ano siya, pwede nating ano, uh, ihalo sa kape. Kasi kung sa tubig lang, wala siyang lasa. Parang medyo mapait yung lasa niya. Pero advice ko sa inyo, pag nag-take nito, kailangan naka-ready na po kayo. Kasi ano, effect kasi kaagad to mga thirty minutes eh. So mahirap naman mag-inom kayo tapos sabihin natin malayo pa kayo. Nako, galit na si Manoy niyo. So dapat uh, maging ano, so flex muna tayo guys. Ayan. Ready tayo mamaya eh, kasi uh, may laban tayo mamaya. So ngayon, kaya gumawa tayo ng video. Ito, honeymoon tea, maganda to siya guys kasi ayun nga, tulad sinabi ko, all, all natural po siya. Okay, so ano ba yung partner? Maganda nga sa, maganda, pwede kape. Pero hindi ko nakabili ng kape, so ito na lang binili ko. Okay, soft drinks guys, okay? So, bumili tayo ng soft drinks kasi ito walang lasa, kailangan may lasa siya. So simple lang gagawin nyo. Tapos ano ba? Ah, Ah, uh, yun. Maganda siya. Kasi wala itong side effects. So, bubuksan na natin mga lods. So, nandito yan. Nandito sa tasa. Wala akong malinaw na baso. So, dito na lang natin hahaloin guys. Okay. Safe to guys ha. Kasi maganda to kahit sabihin natin ano. Kung gusto, pa, gusto mo talaga maging active.
No, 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 no.
Ginseng kasi siya. Ala, sumabog po. <laughs> Sumabog guys. <laughs> Sabog na kaagad, di ba? Grabe. O, di ba? <laughs> Ano pa lang, sumabog na kaagad siya. So, yan. Hahalo-haloin natin guys. Basang-basa ako guys. Pusa na yun. Ayan. Ganun lang. Ganun lang kasimple mga lods. Dali lang to. Ah. Bili lang kayo. Mura lang to sa ano, ninety pesos lang. Isang sachet. Huwag kayo basta-basta bumili sa online kasi maraming fake ito. Pinipiki ito eh. Pasaway. Nabasa ako guys. Sabog na. Hindi pa nga nakapasok. Sumabog bigla. Ganun siya kalupit, di ba? Kita nyo? Grabe. Yan. Ah, konti lang ilalagay natin ng soft drinks. Yan, ubusin na natin to. Pasaway. Maganda to may ano, may kape guys. Yun, bumubula siya. Haluin lang natin ha. Grabe kasi soda ng ano, soft drinks eh. So yun, basang-basa yung sahig. So yun lang guys, kung nagustuhan nyo yung aking ginawang video ha. So mamaya iinumin na natin to thirty minutes kasi yun nga, may laban tayo. So yun, matibay talaga to kasi ano, uh, hindi siya laging ano, uh, tigasin. Kumbaga after mo, nagpapahinga tapos yun, ulit na naman. Ganun siya. Maganda to siya guys. Subukan nyo. Subukan na to, itong ginagamit ko.
Paano masabi?
Okay? So yun lang. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Kung gusto niyo, nagustuhan niyo ang aking video, paki-like and share ng aking YouTube channel. Subscribe, huwag mo na rin kalimutan i-subscribe to guys ha. O, kasi uh, marami tayong gagang uh, video, mga kalokohang video. Okay? So yun lang. Thank you guys. Maraming salamat.